You know, mga ka-idol natin dyan. Mega, mega, mega shout out po sa ating lahat. Sa lahat po ng mga ka-team probinsya, the Idol Yamos TV, the Idol James Burns, the idol natin ng ano uli, ng idol natin Ido Diviro, idol natin Pigeon Tigimaras, idol natin Lakas ng Negros TV, idol natin Ma'am RR Little Farm, idol natin Ma'am Grace Sweet Channel, kay idol natin ng sino pa sa team probinsya. Tao na sila. Sa lahat-lahat po ng mga ka-team probinsya, mega mega shout out po sa inyo lahat. At sa lahat po ng mga team Calamba Vloggers, mega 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 shout out din po sa inyo lahat. At sa lahat po ng ka-team ko, Team Idol, mega mega shout out po sa inyong lahat. At sa kay idol natin PG Guimaras, ingat lang da, ingat lang da palagi, bay, sa Bacolod. At saka kay idol natin Lakas Negros, ingat din po dyan sa Manila. Tapos kay Ma'am Melanie dito po sa Iloilo, mega mega shout out po. At saka kay sino pa? Sino pa kaya? Si kay Rock, Rock. Rock. Di mo pa ako na-chat sa mga lakad mo, ah. Sana sama mo rin ako balang araw sa mga ka-artista nga mga na-meet mo para makapag-picture din ako. At mamaya pala, mga ka-idol, punta lang tayo dun sa labas. At sa hindi pa pala nakapanood ng Iron Heart, mamaya ipakita ko yung armored na ginamit nila dito sa Iloilo. At saka ng isang araw nag-shooting din dun sila sa ano, sa labas lang diyan, oh, sa labas lang ng trabaho ko dito. Nandito din si Richard Gutierrez. Hindi lang kasi ako nakahabol para makakuha ng video. Pero ito, tamang hintay lang para makabalik tayo ng 1 o'clock sa trabaho kasi lunch break ngayon. Tapos sa lahat po ng mga ka-YouTube natin, mga small YouTuber, huwag lang tayo maghinayang kasi hindi pa naman tayo kilala dito masyado sa YouTube channel. Kaya upload lang, upload lang tayo, mga ka-idol. Ito lang, para meron tayong upload. Ito lang natin gawin para Meron tayong upload sa YouTube, di ba? Tapos ito, ang dami dito mga motor. Balang araw makamotor din tayo. Meron naman ako ano, student permit. Student permit pala ngayon. Pa-process din natin yung ano, ang non-proof. Kahit non-proof na lang tayo para maka-drive na tayo ng motor at makapunta kung saan saan. Kaya kahit doon tayo pupunta sa kanila ni Idol Ido Divero sa Guihulngan. Tapos ito lang, ito lang. Wala tayong magawa, wala tayong upload. Tapos ito pala mga ka-idol, oh, tingnan nyo. Wasak pa lang yung ano, ang bubong ng mga parking area ng mga sasakyan dito at saka motor. Pero nandito tayo sa baba. Tingnan nyo, tingnan nyo. Yun, kita nyo yan mga ka-idol. Nandito tayo sa baba. Yan. Yan. Oh, ang daming sasakyan, oh. Motor. Yan, wasak, oh. Yung nakikita nyo sa mga live ko kung saan ako nagsiset up ng aking live, doon ako. Yung nakita nyo yung may lata doon, oh. Yung naka box type, oh. Yan po ang nilalagyan ng pera papuntang BSP o Bangko Sentral ng Pilipinas dati. Yan. Oh, ito lang. Ganito, ganito lang. Yan. Yun, ganito lang. Yan. Yun mga ka-idol, kita nyo naman. Tapos mayroon pa tayong 20 minutes para makapasok naman tayo sa trabaho. Ang 1 o'clock to 5:30. Pero minsan nandito naman ako sa labas mga 4 o'clock, nandito na ako. Sana huwag kayong magsawang sumuporta sa channel ko mga ka-idol, ha. Kahit ganito ganito lang ating mga upload sa channel natin. Sana Like nyo rin po yung video natin. Malaking bagay po yan sa channel natin, mga ka-idol. Kaya shout out, shout out lang tayo dito. Oh, yun. Ganun, dito lang. Tingin ko lang sa inyo mga ano dito, mga paligid. Yeah! Let's go! Baka mamaya pala, mga ka-idol, dugtungan ko na lang to hanggang doon sa labas. Hanggang makasakay tayo ng jeep pauwi ng bahay. Hanap tayo mga magagandang mga dilag doon sa labas, ha? Samahan nyo ko mamaya, mga ka-idol, ha. Pero bago yan, ito muna ipakita ko sa inyo. Marami dito mga ano, ng mga ano, ibon. Mga ibon dito, mga ka-idol, nandito. Yeah, let's go, mga ka-idol natin dyan. Uwian time na, mga ka-idol.